Hindi sumasagot si Rambo.
Boss? Di kaya natunugan na siya ni Emilio?
Huwag naman sana.
Diyos ko, Panginoon, tulungan niyo po kami. Sana ligtas kaming makarating sa aming paroroonan.
Sakaling natunugan nila tayo, nakahanda akong harapin sila. O protektahan ko ang pamilya ko dahil hindi ko hahayaan na magkahiwalay pa kami. Lalo pa na ngayon lang kami nagkatagpo.
Ang mahalaga, mailipat kayo sa hideout. Sa isang isla yon, natago. Sigurado akong hindi kayo mahahanap ni Emilio at saka ni Dona doon.
Mga bata, uminom muna kayo ng tubig.
Salamat po. Maraming salamat po, Ma'am Karina.
Emilio.
Kahit saan magtago yan daga, mahahanap ng pusa.
Jay, Mimay!
Diyan na kayo!
Mimay! Butchoy!
Meron din! Meron din sa likod!
Mama!
Atras mo! Atras mo! Atras mo! Meron din! Meron din!
Labas! Labas!
Long, mga bata.
Lala!
Long! Long!
Kaliwa! Kaliwa!
Mimay! Butchoy!
Baba!
Sa likod kayo!
Hindi, dito lang kayo ha. Dito lang, huwag na huwag kayong aalis dito. Kasama niyo amin. Ha? Lacey, dito lang kayo.
Mag-ingat ka, Long. Mag-ingat ka, Long.
Lolong! Lumabas ka dyan! Para magkaharap na tayo! Iligtas mo yung mga bata! Hindi muna! Iligtas mo! Ako!
Hayop ka, Lolong. Humanda ka.
Boss! Babalik ako sila.
Iligtas mo na yung pamilya mo! Dali! Iligtas mo yung mga anak ko!
Eh, tama ka! Babalik ako sila. Babalik ako sila.
Ese!
Limay!
Si Pancho yun! Isakay niyo sa van! Dali!
Boss, hindi ka na pwedeng iwan. May tama ka!
Ako lang bahala dito! Dali! Itakbo mo na!
Tara! Tara! Tara!
Boss! Samahan namin, boss! Kaya na namin to! Dali!
Nakakainis talaga. Minantsahan na natin yung damit pero nagawan pa rin nila ng paraan. Tapos nakapasok pa sa top 3 ang gaga. Ano bang anting-anting meron ng babae yan?
Ito na nga yung latest. Narinig ko sila na si Aya pala ang nag-ayos ng gown ni Tetet para maging sosyal. Eh di ba sabi nila, anak mangingisda yan si Aya? Alam mo, may something sa kanya. Tsaka, hindi naman siya mukhang mahirap. Naku, naku. I can smell something fishy.
Talaga? Ako, wala akong pakialam sa Aya na yan. Ang gusto kong gawin ngayon, manalo ako at matalo si Tetet dahil gusto kong umuwi siyang luhaan.
Ay, naman. Ano magagawin natin?
Alam ko na, meron akong naisip na gagawin natin. Itong gagawin natin na to, kahit sino sa kanila, wala nang makakatulong kay Tetet. Ito gagawin natin.
Bastos yung sinasabi mo, ha? Pero ang galing mo talaga. Ay, hindi nila narinig ba?
Go, dali! Dali, dali! Dali!
Uy! Sige man. Pasok, pasok, pasok! Bilis, bilis! Bilisan nyo! Bilis, bilis!
Yung mga bata! Yung mga bata!
Eh, sige ka.
No, bakit? Halika na, no!
Kaya mo magmaneho.
Ha?
Kaya mo ba magmaneho?
Bakit? Bakit hindi ka masasama sa amin? No.
Kailangan ko iligtas si Boss Manuel. Kailangan ko sila iligtas.
No.
Elsie, makinig ka. Alam kong kaya mo to. Kailangan mo iligtas mga bata. Kailangan ko lang gawin to, pero pangako. Pangako. Makinig ka. Pangako.
Hindi ako aalis na wala ka, no.
Elsie! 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 Susunod ako sa inyo. Susunod ako sa inyo, ha?
Ay, bilisan niyo na! Kailangan natin umalis!
Long, Long, mangako ka, Long!
Sige. Sige na. Oo.
Long!
Oo. Oo.
Para sa mga anak namin, Long!
Oo. Para sa ano.
Halika na!
Sige na. Sige na, sumakay ka na. Sige na, sige na. Sige na. Sige na, Elsie, sakay na! Sakay na! Sakay na!
Halika na!
Sige na. Elsie, alis! Boss Manuel!
Lolong, patawad. Patawarin mo ako kung hindi ko agad nasabi sa iyo ang totoo. Ang totoo tungkol sa ama mo.
Tama na, tama na, tama na. Ano ba? Halika na! Okya! Halika na!